Guys, magandang araw sa inyo guys. Mayroong gagawin ng mekaniko natin ngayon dito guys. Makina ito ay H100 guys, yan. Yan. Sabi nung may-ari, ano daw, nag-overheat daw sa ano, sa takbo ito guys, itong H100 niyang ito. Yan. Yan ang check upin ng ating mekaniko kung biglang daw tumigil sa takbo. Kaya nag-overheat. Kaya nang check upin ng ating mekaniko, titingnan kung anong naging damage. Kasi namatay na sa takbo ito eh. Bubuksan muna natin yung pang-ibabaw nito guys ha. H100 to guys ha. Bubuksan muna natin itong ano, itong pang-ibabaw natin. Titingnan natin kung may problema sa ibabaw. Pag wala tayong makita sa ibabaw guys, sigurado titingnan natin yung pang-ilalim nito, ibaba na ito pagka walang nakita sa ibabaw. Kasi depende sa sira guys. Pagka medyo malaki ang damage ito, baka ibaba itong makinang ito. Pero hindi pa naman tayo sigurado. Mas maganda siguro kung talagang titingnan muna, check upin muna. Ganyan ang aming ginagawa dito guys. Hindi basta baba agad ng makina yan guys. Ha? Yan, part 1 to guys ha. Part 1 ng ating titingnan itong kanyang ano, nag-overheat na ano, nag-overheat na makina, namatay sa takbo. Yan, malalaman natin kung anong problema nito. Pag nabuksan ng pang-ibabaw nito, kung may problema sa ibabaw, kung wala naman, eh di saka natin ibababa. Matignan natin kung mga piston, kung may damage, saka yung kanyang mga sigunyal, titignan natin. Pero hindi pa naman sigurado kung anong may damage dito guys. Hanggang hindi pa tayo nabubuksan, kailangan nating makasigurado kung anong sira. Hindi yung basta hula-hula lang. Dapat siguradong kita natin para hindi naman masyadong maano sa may-ari. Kasi baka mamaya bigla natin ibaba agad. Ay yun pala, konti lang damage. Sa ibabaw lang pala, eh, di kawawa naman may-ari. Babayad ng malaki sa mekaniko. Kaya pang ibabaw muna bubuksan natin para i-check upin kung malaman natin kung saan may problema guys ha. Part 1 to guys ha, H100 part 1. Yan, maya maya pakikita namin sa inyo pag nabuksan na yung ano, yung ibabaw nito guys ha. Oo guys. Ayan guys, inuumpisa na ng ating mekaniko. Titingnan natin kung ano naging problema nito guys ha. Nag-overheat sa takbo ito. Namatay ba sa takbo siguro ito ano?
Namatay, boss.
Namatay sa takbo. Ayan. Check upin pa natin yan. Titingnan pa natin kung ano naging damage. Bubuksan muna ang pang-ibabaw. Pagka walang nakita sa ibabaw, diretso sa ilalim. Baba na lahat to guys ha. Ayan o. Kinakalas na ng ating mekaniko, si Boss Paolo. Ayan. Ayan.
Ayan guys. Tanggal na kanyang cylinder head. Ayan guys. Oh. Ayan. Anong nakita dito, Paulo? Ayan, tanggal na kanyang cylinder head. Ayan, tinatanggal kanina ng ating ano. Na, Paulo. Ayan, chinecheck up pa ng ating mekaniko kung may tama ang liner guys. Ayan. Ganyan kami mag-ano dito. Titignan kung may tama ang liner sa pagkaka-overheat. Wala ka na silip.
Hindi pa, boss.
Isilipin pa. Ayan, sige. Ayan. Isilip pa ng ating mechanic. Ayan, malalaman natin kung may tama o wala. Ayan. Anong problema yan?
Singaw yan, boss.
Singaw. Ayan, singaw ang paibabaw lang buksan natin o ano?
Cylinder head.
Cylinder head lang. Kung may problema. Ayan guys, cylinder head lang ang ano natin.
Hindi ka tulad nito, oh.
Ayan o. Makintab ano.
Ito, ayan, oh.
O yan ano. May tama ano. Ayan guys, ito may tama o. Ayan. Yung ba, cylinder head na may problema. Papadala naman si chef ba yan?
Ito, boss, oh.
Oh. Ayan o.
Pagkakaiba niya. Yan. Ito yung singaw sa baba.
Ito ano. O, tapos sa baba ano. Ayan, maitim ano.
Ayan ang singaw. Ayan.
Ayan guys, andyan dumaan yan o. Yung kabila o, wala o. Yung may ibang butas yan, wala. Ayan o. Ayan, ayan o. Ayan. Ito guys, yung may tama. Ayan. Saka ito. Ayan, ayan guys ha. Yan may problema, cylinder head. Baka mapadala sa machine shop to guys. Ayan. Ano?
Yung gasket na lang, boss.
O gasket lang papalitan.
Gasket.
Gasket lang pala. Ayan guys, ayan. Na-check up na ng ating mekaniko guys ha. Walang ibang problema kundi itong kanyang cylinder head gasket lang papalitan kasi nag-overheat nga at namatay sa takbo. Buti na lang at yun lang ang naging problema guys ha. Hindi malaki guys ha. Ayan. Part 1 to guys ha. Sa part 2, bubuuin na natin to guys ha. Ayan o. Ayan, papaalam muna natin sa may-ari. Part 1, H100, yung binuksan namin. Nag-overheat, namatay sa takbo. Ayan guys ha, part 1. Ayan guys, cylinder head gasket lang papalitan dito guys ha. Ito guys, ang difference niya no, ayan. Dito nagkaroon ng problema, ayan, dito dumaan yung kanyang ano guys, yan oh. Ito dito, ayan oh. Itong kabila wala. Ayan. Itong kabila wala pa rin. Ayan. Ito lang, dito lang talaga nagkaroon ng problema. Ayan, yan, ayan, ayan. Yan, dyan siya nagkaroon ng problema. Ayan, dumaan guys. Ayan. Kaya cylinder head gasket lang papalitan. Walang ibang naepektuhan kundi yung guys ha. Part 1 guys, H100. Nag-overheat sa takbo at namatay guys. Ayan. Okay guys. Ayan. Guys, part 1 to ha, H100. Okay guys.